One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang alindog ng Mama Sam ninyo. Charot! So, alindog talaga. Anyway, kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay safe at okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat na bonggang-bongga. So, kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre, fresh overload pa rin ang beauty natin all the time, di ba? So, yun. So, kahapon naglalakad ako doon sa may road. Kasi after namin kumain ng dinner, so nag-decide ako na, sabi ko lakad ako para alam mo yon, yung ano naman natin, yung ating bilbil sa tiyan ay lumiit ng bonggang-bongga. So lakad ako. Tapos si Mr. Toyota, nakamotor, hinintuan niya ako. So syempre nagulat ako, reaction ko talaga ganito. Uy! Sabi ko, kakagulat ka naman. Tapos sabi niya sa akin, saan ka ba papunta? Sumakay ka na. Sabi ko, ayoko. Sabi niya, hindi nga, sumakay ka na. Sabi ko, hindi, naglalakad talaga ako para sa ano. Sabi niya, ah, ganun ba? Siyempre, tinignan ko siya, ang gwapo-gwapo niya. Saka naloka talaga ako sa suot niya kasi ang sexy-sexy niyang tignan. So, yun. So, nanghinayang ako na sana sumakay na lang ako. Pero kasi priority ko kasi talaga <laughs> maglakad para, alam mo yung bumaba yung kinain ko. Kasi, alam nyo yon, busog na busog tayo, tapos kung nakaupo lagi, syempre yung ating mga bilbil ay lumalaki gawa ng mga kinakain natin ay hindi siya nadadigest ng maigi. So, nagiging cholesterol siya. Charot! So, yun, nakakaloka. Anyway, so I'm so happy naman na nakapaglakad ako at nakapag-exercise. Ang importante kasi sa akin kaysa sa lalaki ay ang aking kalusugan. Tama ba? So, yun! At eto, syempre, una sa lahat, gusto ko ring magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs. Araw-araw, lagi-lagi. And then sa bago nating mga subscribers na tumataas na yung subscribers natin, no? Thank you so much sa mga nagsasubscribe. And then, sana ma-enjoy ninyo ang ating vlogs everyday. And then, of course, sa mga makasolid naman na makamamasam dyan na talaga naman nagmamahal at sumusuporta, syempre, shout out tayo sa kanila. Unahin na natin si Madam Henrietta Solidad at saka si Madam Jeneline Napaton dahil talagang yung love nila sa akin ay 100%.
Di ba? So yun, kahit may channel na si Madam Herieta, sana makabisita kayo sa kanya. Ayun, so patuloy pa rin siya sumusuporta sa akin. Ang YouTube channel ni Madam Herieta Soledad ay Herieta Soledad. So yan. And then, of course, shout out tayo kay Cesar Nonuevo 5316. Hello, Cesar. Thank you so much. Si Games Baluyot, Yaya Muhammad, syempre, andyan din si Rosario Balendres, si Mylene Sulit, and then, of course, si Ricardo Quinonesala. Maraming salamat. Si Greg Sanford, Mercy Young, Larry Velasquez, and then, saka syempre, ito solid din to. Si Russell 2016. Hello. Si Robert Casañas, Snake Gem, Daddy Eddie, at saka syempre si Beth Elizalde. So, <laughs> yan. So, nakakaloka. Anyway, thank you so much. And then, of course, shout out din tayo kay, syempre, Attorney Cornelio Dilag at saka kay Mervic. And then, of course, si Ed Hee. At saka, syempre, ang nag-iisa at nagmamagandang si Christine Ann Perez. So, yan! Maraming salamat sa suporta, sa solid na pagmamahal na ibinibigay ninyo na talaga naman everyday nag-aabang kayo ng mga pachika ni Mama Sam. Kaya naman ngayong araw na to, ayan na, sinulat ko na ang mga chika natin for today. So, yon. So, syempre, chuchika tayo ng bonggang-bongga na talaga namang sisiguraduhin ko, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Miss Aura 2023, title holder from Thailand, magjo-join sa Miss Universe Thailand. Ano ang chika natin dito? Well, ang chika ko sa kanya ay good luck, <laughs> di ba? So, dati siyang Miss Grand. Tapos, nilaban siya ni Mr. Nawat sa Miss Aura. Tapos, ayun nga, ang bongga kasi, di ba? Parang, ay nako, ang lola mo. Umarangkada kahapon doon sa press con ng Miss Universe Thailand kung saan ang namamahala ay si Mr. Nawat. So ngayon, malaki yung chance niya dyan, lalo na alam ni Mr. Nawat kung ano ang capacity level niya at kung gaano siya kabuting queens, di ba? Kasi syempre napaka-importante na alam ng organization na hindi sasakit yung ulo niya dahil ang reynang to ay totoong reyna. At nakita naman natin na umarangkada dito sa Miss Aura. Pero hindi ko alam kung oobra siya sa Miss Universe. So ngayon makikipagbakbakan siya ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Thailand. Ang masasabi ko lang ay good luck sa'yo, girl. Di ba? So, yon. So, Nagmamaganda ang ate mo kahapon. So parang ang feeling niya talaga, siya na ang susunod na reyna ng Miss Universe Thailand. So good luck. So malaman natin yan sa August 23 kung ang dating Miss Aura International ay oobra ba sa Miss Universe Thailand. Diyos ko, nakakaloka yan, no? From reyna, tapos bababa sa pagiging isang kandidata uli. Pero kasi syempre, hindi naman niya ka-level si <laughs> Anntonia Porsild. <laughs> Kaya parang, ewan ko sa kanya, good luck. <laughs> Anyway, so si Mr. Nawat ang nagmamay-ari ngayon ng Miss Universe Thailand. For sure, yung mga alaga niyang to ay mamamayagpag ng bonggang-bongga. <laughs> So, good luck. Anyway, so para sa sumunod natin, chika, Nawat, bet kaya si Veena para sa maging Miss Universe Thailand this year? Oo, na kasi di ba mainit na pinag-uusapan sa social media at sinisigaw ng Thailand, go for Veena. So ito na yung ika-apat na pagkakataon na mag-join talaga si Veena at talaga pinush niya talaga to ng bonggang-bongga. Diyos ko, walang kadala-dala talaga si ate, no? So doon sa dating organization, hindi siya pinanalo. Tapos yung lumipat yung bagong organization na si Kunpuy, hindi rin siya pinanalo. So si Mr. Nawat kaya, bet kaya siyang gawin Miss Universe Thailand. So yan, malalaman natin yan. So kahapon, may napanood akong clips, ang sabi sa kanya, be yourself. Tapos alam mo naman si Mr. Nawat, minsan, hindi niya tinitignan yung kandidata kapag hindi niya bet. <laughs> Charot. So yun, so talagang hindi niya tinitignan pero nagsasalita siya, nagbibigay ng advice, kaya alam na natin. Ewan ko, good luck kay Veena. So parang feeling ko hindi magiging madali kay Veena ang paglaban niya dito sa Miss Universe Thailand. Lalo na nandito na nga yung Miss Aura International. So talagang challenge to sa kanila. And then, ayun. So good luck kay Veena kung ano ang magiging eksena niya dito, kung siya na pa talaga ang suswertehin o maging kandidata ngayon ng Miss Universe Thailand. And then, tingnan natin kung siya na nga ang ipapadala sa Miss Universe by under Mr. Nawat. I hope so. Malay naman natin, si Mr. Nawat naman ay fair naman siya sa mga candidates, and then sabi ng ganon ni Mr. Nawat sa kanya, be yourself. Diyos ko Lord, nakakaloka, no? Sa pang-apat na pagkakataon sa history ng mga girls na lumalaban ng beauty pageant, si Veena kaya yung parang no, never stop trying. Ganon! Kaya good luck. So, hope na sana ito na ang hinihintay mong momento. So, sabi ng ganon, kapag may tiyaga, may nilaga. O, di ba? So, good luck. And then, ito, para sa sumunod natin, chika. Ano kaya ako ang naging national director ng Pilipinas ay si MJ Lastimosa? Oy, nako. Di ba si MJ Lastimosa kasi alam na natin na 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 ano na siya, national director na siya ng Mr. Grand Philippines. Ayun. Pero, ang nakakaloka kasi si Mr. Nawat naging Miss Universe na Thailand National Director. Tapos alam natin yung dalawang to medyo hindi okay sa isa't isa. Actually, si Mr. Nawat lang naman yung hindi okay, pero si ano naman ay okay. Ang masasabi ko, ang bongga, eh di pilian ng magaling, <laughs> di ba? So, yun. So, doon papatunayan siguro ni MJ na best ang mga girls talaga sa Pilipinas. At I agree naman ako doon, di ba? So, yun. Anyway, buti na lang hindi ganun na nangyari. Si Ariella Arida ang magiging katsikahan niya dito. And I think gusto naman niya si Ariella Arida, di ba? So, yun. Nako, kung silang dalawa ni MJ Lastimosa, eh di magtatarayan sila sa Miss Universe. Pero parang feeling ko, ayun din yung magiging bridge na pwedeng magkabati itong dalawang to. So, I hope so, di ba? Kasi ang mundo naman, today kaaway mo, bukas kakampi mo. Ganon! So, yun. Kaya good luck. Good luck dito kay MJ at good luck din kay Mr. Nawat sa tinatahak nilang pagiging national director. And then in the future, sana magkaayos sila. Siyempre, hangad natin ang pag-aayos nila. And then of course, para sa sumunod natin chika, Ivan Gunawan, may pasarin. Oho. So sabi niya, you're beating your own words. Life sure is a full of surprise. So yon, ayun ang sabi ni Ivan, na meron na rin siyang sariling pageant na pinupush ngayon. Ito nga yung naririnig natin yung Miss Mega World. O, di ba? <laughs> So, mega, ibig sabihin pinakamalaki. Malaki. O, di ba? World. O, Mega World. Malaking mundo. So, yon. So, alam naman natin si Ivan at saka si Mr. Nawat ay close together. So, hindi natin alam kung ang pinaparinggan nga ba dito ni Ivan ay si Mr. Nawat na you're beating your own words. Kasi ang alam natin dati si Mr. Nawat ayaw niya sa Miss Universe, and then ngayon ay siya na ang namamahala ng Miss Universe Thailand. And then, ang alam ko dati, close silang dalawa ni Mr. Ivan, and then open din si Mr. Ivan na gusto niyang hawakan ang Miss Universe Indonesia, di ba? Miss Universe Indonesia na hindi niya mahawak-hawakan kasi under siya ng Miss Grand International. So, yon. So, parang feeling ko, ito yung sinasabi ni Mr. Ivan, you're biting your own word. Kasi parang dati, ayaw ni Mr. Nawat sa Miss Universe at kinakalaban niya nga, and then ngayon, I love Miss Universe na. So, ganun talaga, umiikot ang mundo. Bukas nandito ka, sa makalawa nandito ka na. <laughs> So, yon. Bukas ito yung gusto mo, bukas kaaway mo siya. Bukas ayaw mo sa kanya, bukas Nandoon ka na sa kampo nila, di ba? So, yon. So, ako naman, ang masasabi ko lang dito, I think life must go on. No matter what happened. So, sabi ko nga, much better na magsimula ka ng mag-isa more than doon sa nagsisimula ka na may kasama. Kasi minsan, sa gitna ng laban mo, doon kayo nag-iiwanan, di ba? Doon kayo iiwanan ng mga inaasahan mong tao, na akala mo kakampi mo, akala mo andyan dyan sa tabi mo, ayun pala, gusto lang pala nila dumikit sa'yo dahil gusto nilang umangat din. Ganon. May mga taong ganon. At akin, siguro kung ano yung naging benefit nila sa isa't isa, ay sana wag nilang kalimutan kung paano sila nagsimula. So, yun lang. Kasi doon magpapatibay yung pagiging loyal ninyo sa isa't isa. And then ngayon, meron na silang tinatahak na mundo. So, si Mr. Nawat, hawak na ang Miss Universe Thailand. And then si Ivan naman mag-start ng bagong pageant. I hope na sana mag-success sila tuloy-tuloy doon sa mundong ginagalawan nila. Minsan talaga yung popularity, yung money, ay iyan ang nagiging dahilan ng pagkakawasak-wasak ng pagiging magkaibigan. So, gusto ko neto, gusto ko niyan, gusto ko ganito, gusto ko dyan. Pero tulad nga ng sinabi ko, makikita mo kung sino ang mga loyal na tao sa dulo ng kompetisyon. Ganon. Kung nasaan ka na, oo, in the present, kung sila pa rin ang mga kasama mo. At yun ang importante. Di ba? Doon mo makikita kung sino yung mga kasama mo sa road trip mo. Hanggang sa dulo. Kasi minsan, sa road trip, sa gitna pa lang, naiiwanan ka na o iniiwan ka. Ganon! So, ganun talaga. Sabi nga ni Ivan, dapat, doon ka lang, may loyalty ka sa ginagawa mo. Charot! <laughs> So, yun. Nakakaloka. Basta akong alam ko, masaya ako. <laughs> Ganon. Ay nako, good luck sa kanila. And then let's see kung ano ang mangyayari sa mga pinaggagawa nila in the future. So next, CJ Opiaza, plano bang sumali ng Miss Universe Philippines? Lalo na ngayon, si Mr. Nawat na ang National Director ng Miss Universe Thailand. So payagan kaya siya ni Mr. Nawat na mag-join para kalabanin ang magiging girls ni Mr. Nawat? Ay nako, nakakaloka yan. So dati, yung mga sumasali ng Miss Universe, dinidethrone ni Mr. Nawat. <laughs> Di ba? Pero ngayon, ando dyan siya at siya na ang isa sa mga mamimili na ipapadala ng Miss Universe Thailand. So ako para sa akin, Laban lang. Kung ano ang hinihingi ng tadhana, yun ang mangyayari at ayun ang magaganap. So para sa akin, si CJ, kung gusto niya, why not? Di ba? Eh kung meron naman siyang blessing din ni Mr. Nawat, na sige, mag-join ka. O, di ba? So, ang akin, mas magandang tapusin muna ni CJ lahat ng commitments niya bilang first runner-up sa Miss Grand. Aha. And after that, pag natapos na, so doon siya mag-decide kung ano ang gusto niya. Kasi pag wala na siyang commitment sa organization ng Miss Grand, so ibig sabihin, pwede niya nang gawin kung ano yung dapat niyang gawin. So, tapos na yung mga contract, tapos na yung mga bagay-bagay, so doon na siya, mag-focus na siya sa kung ano yung next niya. Pero kung akong tatanungin mo, para manatili si CJ Opiaza na bilang isang Miss, tawag dito, Miss Grand Philippines, di ba, ng Pilipinas at na naging first runner-up sa Miss Grand International, para sa akin enough na yon. Pero depende yan kay CJ kung ano yung gusto niyang tahakin. Ako, para sa akin, magaling kasi si CJ mag-train and I think better na mag-train na lang siya ng mga girls na ipapadala natin. Kumbaga, maging beauty queen maker siya, di ba? Tapos, alam mo yon, iba pa rin yung title mo na Miss Grand Philippines ako, oo, di ba? Ng 2024 at naging first runner-up ako sa Miss Grand International. Hindi man niya nakuha yung corona ng Miss Grand International. I think wala nang dapat patunayan pa si CJ kasi napatunayan niya na kung ano ang kakayahan niya sa bilang isang beauty queen. Daig pa niya yung title holder. Yun lang yung masasabi ko. Kaya bongga yan. Di ba? Diyos ko yan! So, good luck. And then, tignan natin kung ano ang mangyayari in the future. Pero kayo guys, ano guys ang tingin ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!